Ayan, welcome back sa aking YouTube channel. This is RC Sports TV. Ayan. Sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ko modified yung scooter ko na gamit ko dito, pamamasok dito sa Kuwait. Ito, pwede nyong kuhanan ng idea. Kung nagustuhan nyo yung scooter ko, pwede nyo ring gayahin. Walang problema yon. Paano nga ba? From this until this. Papakita ko sa inyo. Watch this. Ayan. Itong shock, nagkakahalaga siya ng 72 KD. Ito naman, ito yung steering damper niya para pagka mabilis yung takbo mo, hindi ka masyadong nagwiwigil sa manobela niya. Ito naman, mga ilaw-ilaw niya. Ayan. Preno niya, naka-hydraulic na rin. Meron siyang side mirror. Ayan. Meron siyang acrylic board. Nandito yung YouTube channel ko. Ayan, meron siyang footrest. Ayan. Dito P. Ito yung battery niya connection. Meron siyang speaker, JBL Flip 5. Ito yung pagbubuhatin mo siya, pwede kang humawak dito. Sobrang tibay niyan. Ito naman, binili ko lang sa AliExpress. Ayan. Mudguard. Tapos ito, nagpalit ako ng shock. Meron siyang signal light. Ayan, helmet. Ito, pag binuhat mo, pag hindi ka magbubuhat dito, pwede dito. Ayan, ito yung upuan niya. Kasya dalawang tao pwede. Pero maghahati kayo, kumbaga. <laughs> Ayan. Ito yung porma niya. Ito yung sa likod. Ayan. Signal light, right turn, brake light. At saka ito, dagdag ilaw para visible ka sa gabi. Left turn. Ayan, pailawin natin. Andito yung switch niya sa ilalim. Ayan. Yung ilaw niyan, pindutan niyan dito. Ayan, para siyang airplane. Ayan. Ayan. Ayan na siya pag nakailaw. Wait, patayin natin yung ilaw natin para makita nyo yung pinakaano niya.
Ayan. Ayan na siya pag nakailaw sa gabi. Ayan. Malakas din yung ilaw niya. Low, low beam, high beam, blinker. Busina. Yan, low beam. Ito siya. Yan. Ito, nagpalit ako dito ng, wait, kita natin. Tayo natin yung ilaw. Ito, naglagay ako dito ng extension ng ano niya sa disc brake para kitang ano siya, para gumitna siya. Ayan. Mudguard, AliExpress ko lang din nabili yan. Ito, sa AliExpress ko lang din yung design na nakuha. Ayan. Ito mga sticker niyan, sa AliExpress lang din yan. Pati ito, sa AliExpress. Lahat yan halos AliExpress. Itong helmet niya, Lazada yan. Sa Pinas ko nabili yan. 3 years na rin almost yan. Almost 3 years na rin. Ayan. Itong plate number niya, ano yan, baga parang personalized plate number. Ayan yung ilaw niya. Turn signal light, left turn, turn signal light, right turn. So, ayun. Ayan na siya. Pasensya na sa kalat ng aking kwarto. Pwede nyo siyang gayaan. Ayan, nilagyan ko rin dito ng sticker for reflectorize pag nasa gabi ka. Ang specs pala nito is 60 volts, 35 AH ampere. Ayan. Ayan, shout out nga pala sa electrician ko nito, nag-modify nito. Naglagay, nagkabit lahat ng mga ilaw, nag-wiring lahat niyan. Shout out nga pala kay Sir Full. Ayan. Mega mega love shout out sa iyo, Sir Full. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagpapaganda ng aking scooter. So far ngayon, ang aking scooter is nasa almost 3 years na rin. Ginagamit ko dito sa Kuwait, pamamasok ko. Papasok sa trabaho. Minsan, sumasama rin ako sa ride pagka free. Pagka hindi naman, ayun, wala tayong magagawa kundi pamamasok lang talaga siya. Ayan, yung harapan niya.
Ayan. Maraming salamat po. Ayan, sa mga napanood sa aking video, maraming maraming salamat po sa patuloy na inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Sa nagtatanong dyan kung magkano ang inabot ng aking scooter, tansya ko lang ha, nasa almost 700, mga 600 mahigit, 600 KD. In the Philippine money, nasa ano siya, kulang-kulang 100, 100,000 or 100,000 more. Kasi ang mahal ng ano eh, ng mga battery. Yung battery na 60 volts, 35 AH, nagkakahalaga siya ng 205 KD. So, nasa almost ano siya, 30,000, nasa 30,000 mga ganun. 30,000 mahigit, mga ganun. Tapos yung motor hubs niya, mga controller niya, nasa ano, 130 KD, mga ganun lahat. Yung controller tsaka motor hubs. So, kung tutusin, aabot talaga siya ng kulang-kulang 700 KD lahat. Kasi ang original price ng Fiido na hindi pa siya modified, nakuha ko nung araw, last 3 years ago, 230. Hindi pa siya na-modify. Ngayon, i-modify mo siya, 230 plus 200 na battery, plus motor hubs niya, tsaka yung controller niya. So, inabot na siya ng 500. Yung dual crown shock niya, nasa 75 KD, 72 KD. Yung steering damper niya, para hindi siya magwigil sa manubila, inabot siya ng 15 KD, mga ganon. Tapos, mga anik-anik na nilagay ko, acrylic board, siyempre pagpagawa niyan, yung footrest niya, yung manubila niya, yung stem niya, kasi kailangan mo siyang palitan lahat kasi i-modify mo nga siya. Yung mga ilaw niya, in-order ko sa AliExpress, yung brake light, signal light niya, lahat. Lahat-lahat. Yung side mirror niya, hydraulic brake niya, yan, lahat kailangan mo siyang palitan. Yung mga switch ng ano niya, signal light, so, kailangan mo siyang gastusan talaga. So, more or less 700 KD. In the Philippine money, siguro nasa ano siya, 100 plus thousand. So, ayun. Maraming maraming salamat sa iyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. This is RC Sports TV. Ayan. At subscribe niyo and click the notification bell. Thumbs up na rin para updated kayo sa susunod na video ko. Maraming salamat guys. Bye bye!